Eh, nagsabi nga ngayon na lemon daw ang ginagamit, Lodi. Ang kulit mo, kalbo ka. <laughs> Napagalitan pa. At dahil marami nga nagre-request na ito daw ang itry natin, at para hindi naman sila magtampo ay siya, pagbibigyan din natin. Ito nga at nakabili na ako ng lemon. Ang kailangan ko lang gawin ay hatiin ito kasi katas lamang naman ang ating kailangan dito. Matapos nga itong mabak, ito, ilalagay naman natin sa lagayan para masimula na natin ang ating gagawin. Naghanda na rin ako ng papel na pagsusulatan natin. Dito na nga pala ako sa isang buong papel na ito magsusulat para kitang-kita ninyo kung uubra nga ito, kung ito nga yung ginagamit ng mga nagpapalabunutan ng sisiw at itik. Isinulat ko na nga dito ang napakaganda kong pangalan na Macotv. <laughs> At patutuyuin na lang natin ito. Grabe, hindi na tayo natapos-tapos sa paggawa ng ating ito, mga lodi. Eh, kasi naman nakakahiya dun sa mga nagre-request. Kaya gagawin ko na rin. Ito na nga, mga lodi, at napatuyo na natin. So kukuha lang ako ng tubig at para ma-try na natin. At eto na nga ang ating the moment of truth. So kayo nang bahalang humusga dyan, mga lodi, ha. Ayan na siya. Ano sa palagay nyo? Yan na kaya yon?